Philippine Army, wala pang namomonitor na masamang aktibidad ng mga N P A sa Eastern Visayas harap ng papalapit na halalan. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R S thirty-two, Jimmy.
Inihayag ng Philippine Army na wala silang namomonitor ng mga violenteng aktibidad ng mga N P A sa Eastern Visayas ngayong papalapit ng eleksyon. Ito ang sinabi ni eight oh second Deputy Brigade Commander Colonel Rico Amaro sa isang panayam. Kalakip na dito ang sinasabing permit to win and permit to campaign activities. Isa sa mga rason ng resource uh, generation activities nito, hindi napapatupad dahil sa kakulangan ng manpower kahit walang illegal na aktibidad ng mga N P A. Ayon kay Colonel Amaro, pinalalahanan din nilang tropa ng Philippine Army na paigtingin pa ang internal security operations sa kanilang area of responsibility kalakip ng combat operations sa mga lugar may presensya ng mga N P A. Ngayong linggo, ang Task Force Hope Eastern Visayas ng eight oh second Brigade ay nakadeploy na sa mga areas na nasa immediate concern ng COMELEC na naglalayon mabigyan ng seguridad ang mga lugar sa eleksyon. La dito sa D Y V L Aksyon Radyo Tacloban, ito si Arstrito Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!
Daghang salamat, Jimmy. Alas kwatro y media.